Pag ganyan ba, kuya?
Ayan, pag ganyan. Yan, tama yan.
Ah.
Parang si Richard Gomez po.
Paano?
Yan, ganyan po ginagawa niya. <laughs>
Since babae ka, Lucy Torres.
Halos.
Oo. <laughs>
Hello mga perfect! Uwi na kami ng Maynila. Ayan. Mura lang pag boat. 250 lang pamasahe.
Mama, I want to go crash.
You want to go to Crash?
Yeah.
Ha?
Kanan po muna, ma'am. Kanan. Ito po kanan.
Ay, ito. Ay, ay, ay.
Ayan.
Babalik tayo doon, kuya?
Okay, ikot pa po tayo.
Ilang ikot ba to? 10?
Tatlong ikot po tayong ikot.
Ah, tatlong ikot pala to.
Tatlong ikot po tayo.
Dahil diyan, magaling ka. Bibigyan kita ng <laughs> 5 ikot pa.
Sige na niya.
I
What happened?
super tayo.
Pag kayo po magsasagwan, only time po.
Ah, talaga?
Opo.
Oh, bumaba ka na, kuya.
Ah, sige po, okay na po.
Ihatid na kita doon. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Hatid mo po ako. <laughs>
Para ma-burn yung ano, pasta.
We have been doing that.
I-ano mo na yun, babe. I-ano mo, tapos i-live mo ako.
Oh, there's a snake here. Is that a snake or dragon?
Snake.
Snake?
Yeah.
Ang galing naman ng snake.
Oh, there's a big snake.
Ang galing. Hi! Hello po.
It's a big snake.
<laughs> Hi, perfect. Say it.
Hi, Puppet.
Okay.